Ayon. Yun ay isang katotohanang nakasulat sa Biblia na ang pagkapasok ng kasalanan sa mundo eh hindi dahil sa kanino man kundi dahil sa isang tao. At yun nga ay si Adan. Pinapasok niya ang kasalanan sa sanlibutan. Ano ba ang kahulugan nung sa pamamagitan ng isang tao'y napasok ang kasalanan sa sanlibutan? Ang kasalanan kasi hindi sa mundo nag-umpisa. Ang kasalanan nag-umpisa sa isang lugar na napakalayo. Merong isang nilalang ang Diyos na anghel, kerubin, na nag-ambisyon na gustong siya ay maging gaya ng kataas-taasan. Sinabi niya sa kanyang puso, sabi niya, sasampa ako sa langit, itataas ko yung aking luklukan.